Kalimera, kalimera mga kababayan. Simula po last year, eh, marami na po talagang dumating dito, no? Nung last time po na nakausap namin ang mga taga Migrant Workers Office, ang sabi po nila ay at least po nasa five thousand na yung kanilang mga naaaprubahan na uh, papeles at dumating na dito sa uh, sa Greece. So dyan po sa five thousand na yan, karamihan po sa kanila ay napunta sa uh, hospitality industry, sa mga hotels po, no? At uh, yung iba naman ay napunta sa, sa mga factories dito sa, sa Greece. So dahil nga po nasa island ako, so marami po sa kanila na pupunta rito. Kukwento ko lang po sa inyo ngayong araw na to yung mga naging sitwasyon nila, kung ano po ba yung mga uh, kinahinatnan or yung mga dinadanas nila, uh, kung maganda ba o hindi. So, uh, sisimulan ko po dun sa ano, sa mga nasa hotel, no? So, kagaya nga po ng mga sin- nasabi ko sa ano, uh, sa previous video ko na iba po yung mga ipinarami sa kanila sa Pilipinas, I mean is yung sa sweldo, pero iba rin po yung uh, tinanggap nila dito sa Greece. Ang sabi po sa kanila sa Pilipinas, one thousand two hundred daw po at least ang kanilang sasahurin, pero pagdating po dito ay nasa nine hundred fifty lang po uh, to one thousand. Yung iba po, uh, meron pong free accommodation tsaka transportation kasi usually talaga sa hotel, no, meron talaga silang naka-assign na mga buses for their transportation para po yun sa mga uh, empleyado ng uh, ng hotel, no? Kasi marami po diyan nang nanggagaling pa sa sa main city, and then uh, sinusundo sila ng mga buses para pumunta sa sa mga hotels. Yun po talaga ang kalakaran. So yun po natupad po. Yung free accommodation naman po, yung iba talagang totally free. Pero yung merong mga kababayan natin na sinabing tota-, uh, free accommodation, hindi po sila totally free. Meron pong kinaltas sa kanila na tagwa one hundred, kung hindi ako nagkakamali, ay tagwa one hundred euro uh, buwan-buwan. Tapos, libre po silang kumain sa hotel. Pero hindi po, hindi wala pong mga Filipino food. Wag po kayong uh, mag-i-expect na ipagluluto kayo ng Filipino food, no? So, uh, dahil hindi rin po maganda ang quality ng pagkain sa hotel, so napipilitan din po yung mga kababayan natin dito na bumili ng, ng sarili nilang pagkain. Kasi nga po, hindi nila makain yung mga pagkain sa, sa hotel.
So pagdating naman po doon sa ano sa mga factory workers natin, eh parang sila yung nasa worst na uh, sitwasyon ngayon, no? Meron nga pong ibinigay sa sa kanilang accommodation. Ang problema naman po ay hindi maganda yung accommodation na kinalalagyan nila. Eh, napakainit pagka summer at uh, palagay sa winter naman napakalamig din kasi wala silang mga heater. At tapos sama-sama sila sa isang malaking kwarto. Kasi yung bahay na ibinigay sa kanila, dati siyang cheese factory na kung saan i-convert na lang sa uh, parang dormitory siya. Yan ang nirentahan ng Flix Idea para uh, doon sila ilagay sa loob ng uh, ano na yon, ng ng dormitory na yon, which is in bad condition. Iisa ang toilet, uh, dalawa ang toilet nila, uh, very crowded sila doon, napakarami nila, no? Uh, siguro uh, mga nasa forty sila nandoon ngayon. Uh, tapos yun nga, kukunti ang to- uh, dalawa ang toilet, tapos maliit ang kusina nila. Tapos uh, ang sabi sa kanila nung ano ng ng agency nila dito, puputulin na rin daw ng agency yung pagbabayad nila sa dormitory na to at yung mga kababayan natin ang magbabayad later on ng kanilang mga ng kanilang accommodation, no? Pero pagdating sa pagkain, talagang walang ibinibigay ang uh, Flix Idea para sa kanila. Pagdating naman po dito sa working permit nila, uh, meron na rin po ako nabanggit sa isang video ko, meron pong mga na-expire na visa at uh, napauwi na nga po yung iba sa Pilipinas. So, yun po, meron pong penalty yun kasi overstaying na yun. So, nagbayad po sila ng penalty. At marami pa pong mga kababayan natin ngayon na hindi pa rin naaasikaso ng Flix Idea ang kanilang mga permit. Hindi ko alam kung anong dahilan. Uh, siguro dahil sa sobrang dami na nila, hindi na mahabol ng Flix Idea kung ano yung mga dapat na ihandang mga papeles. Hanggang sa ngayon pong mga, uh, ngayong December or January, marami na pong mag-i-expire na mga visa. Ayan po ay mapipilitan silang umuwi ng uh, Pilipinas or else uh, malaki na naman po ang babayaran nila sa pagiging overstaying nila dito sa Greece, no? Meron pong mga nakikipag-ugnayan din sa amin, nagpapatulong na uh, i-follow ang kanilang application sa ano sa uh, Ministry of Foreign Affairs para makita kung na- na-apply na na-apply na po sila. At na-found out nga namin na wala po talagang application na ipinapasok ang uh, ang agency ng Flix Idea, no? Uh, yun po ang malaki nilang problema ngayon. About sa work naman po, uh, pagdating sa, sa hotel uh, industry naman po, eh, marami din silang mga nagiging problema. Meron minsan may mga discrimination na nangyayari.
Sa part naman ng mga kanilang mga katrabaho, no? Kasi siyempre siguro naiinggit or na, uh, tinuturing silang baguhan, kaya madalas sila ang na, uh, nabibigyan ng mas maraming trabaho. At uh, pagdating naman po sa mga day off, binibigay naman sa kanila ng maayos yung day off nila. Yung minsan pinakikiusapan sila or inoobliga sila na mag-work sa, ng day off nila. Uh, kasi nga medyo kulang pa rin yung uh, mga trabador sa sa kanilang kumpanya. So pinapipilitan sila magtrabaho sa day off nila, pero bayad naman yun ng ano ng uh, kumpanya. Pagdating din po sa mga factory workers dito sa amin, hindi po maganda yung factory napasukan nila. Kasi iba ang job description na in-applyan nila sa Pilipinas, tapos pagdating dito, eh, iba rin pong job description din ang uh, ibinigay sa kanila. At uh, talagang napakabigat daw po talaga ng uh, ano ng uh, trabaho. Marami na po sa kanila talaga ngayon ay nagdesisyon ng umalis sa kumpanya. Pero ito po mga to, uh, nagkaroon na sila ng uh, ng residence card bago sila umalis sa kumpanya, no? Pero marami pa pong naiiwan doon na mga kababayan natin na wala pa rin silang permit hanggang ngayon at eh, hinihintay pa rin po nila yung resulta, uh, yung application ng ano ng Flexidea. Meron pa po pala tayong mga kababayan na nagtatrabaho rin sa uh, Home for the Aged, mga caregivers naman po. Free sila sa accommodation, doon part ng hotel yung kanilang tinitirahan, so maganda yung kanilang accommodation. Dati binibigyan sila ng ng free food, no? Eh ngayon sila mga Pilipino, hindi sila nagkasundo-sundo. Uh, nakukulitan na rin siguro yung amo. So tinanggal yung supply ng kanilang pagkain. Uh, pero but lately, nag-usap-usap ulit sila ng amo. Kinausap nila ulit ng yung amo ng maayos. Uh, ang ginawa ng amo nila, eh, ibinigay na lang sa kanila on hand one hundred euro bawat isang tao para sa kanilang food allowance. So yun ang yun ang ginagamit nila para sa kanilang uh, pagkain. Uh, ang problema nito, mayroong tumakas sa kanilang isang Pilipina, no? Hindi nagpaalam sa amo, lumipad ng ibang bansa. Eh, ang kinalabasan ngayon, ang alam ko, eh, kinalabasan is T N T doon, walang papel. Um, so, parang para ma-secure silang lahat, no, hindi sila aalis, eh, kinuha ang kanilang mga passport kasi parang nadala nga yung employer. So, naiintindihan ko naman yung employer doon. Even though na kahit na bawal na kunin talaga yung passport nila, no, kasi pag-aari talaga natin yon. Uh, kung isa po kayo sa mga Uh, bagong O F W na dumating dito sa, sa Greece at uh, nasa sa ibang island o nasa sa ibang lugar na hindi ko po kayo nakakausap, at meron po kayong maibabahagi or mai-share sa ating mga viewers na inyong mga karanasan, maganda man o hindi, eh please uh, leave a comment sa amin, sa ating comment box po. So yan lamang po at uh, kita-kits na lang po tayo sa susunod na video. Ito po muli si Rafaello, nagpapaalam mula sa Greece.